Mga kadeliver, magpapalit po tayo ng fuel pump na naman itong truck. Fuel pump. At boss, paki mga bossing or mga guys, paki like and share na lang po. Like and share naman at paki-subscribe sa YouTube channel Kadeliver Vlog. Magpapalit po tayo ng ito po, fuel pump. Kasi tumatagas na dito. Tumatagas na dito po yung diesel niya. Kailangan mapalitan agad po ito. Kasi ang lakas nito sa diesel pag hindi agad napalitan. Mga kadeliver. Fuel pump, mga kadeliver. Ito po. Dito po yung galing sa may injection pump, kadeliver. Dyan po. 4hf1engine. At yung gusto mong magpaayos po, paki-PM na lang po sa Kadeliver Vlog. Ito po ang papalitan natin sa 4HF1 na truck. Fuel pump. Pag ganito po ang truck nyo na mayroong sira, kailangan po ipaayos agad para kunti lang yung bibilhin na pisa or kunti lang na magasto nyo po. Kadeliver Vlog, bibilhan po natin mamaya. 4HF1engine.